So ngayon guys, bibili, bibilangin ko yung naipon kong pera. Tapos bibili po ako ng isang sakong bigas para ipamimigay din. So pasensya na sa aking kwarto kayo. Medyo makalat. So bilangin ko muna to kung magkano nang nilalaman nito. Ito po yung pera. sampu tsaka twenty yun. Coins po ito. Ito po yung ipon ko sa pagbibinta ng cotton candy. Alin po mas magandang i-content or magbinta ng cotton candy, cotton candy for akos. So comment lang kayo guys kung pwede ba, kung hindi, so no choice, wala. Okay, sige, umpisahan na natin. Ito yun o, sampu tsaka twenty, bibilangin kung magkano ang nilalaman. Ayos. Mas maganda yung ano, makatulong ka sa kapwa. Gaan sa pakiramdam. At hindi po ako mayaman na. Ako po ay isang ordinaryong tao lang at vendor. Baka sabihin na naman dyan sa iba na nagmamayabang. So, unahan na lang. Unahan ko na lang kayo. Sa mga basher dyan, ito na yung vendor's vlog nyo. Nagbibilang na ng ano, coins.